Mga Ka Citi, na kay Boss Dodong tayo. Dito maraming original. Second hand, maraming original. Doon may mga brand new din ha. Kung naghahanap ka ng original.
Eto, maganda yan ngayon. Bago kay City Bike to.
Ito marami mga boss.
Kakaiba to.
Oo. Ayan mga boss ha.
Ang malakasan na yan.
Maliwanag yung kay City Bike.
Ayan mga boss ha. Dito walang bolahan. Pag sinabing original, original. Although second hand yung iba, pero marami ring brand new. Hahanap tayo mga idol. Mahi mahilig kayo magan. Saan ba yung original?
Kenneth ko.
Ayan na. Kenneth Cole, nakita nyo naman. Legit, no?
Hmm.
Nasa magkano?
Oh, one five.
one five lang ng original. Ang Kenneth Cole, no?
May bawas pa yan.
Original. Mabigat ah.
Makikita nilang rib din sa bracelet lang.
Yung bracelet, no? Ibang klase eh. Oh.
Hmm.
At saka mabigat.
Ito, Orient.
Ayan, no?
Tingnan mo yung ano.
Oo. Ayan, nakalubog yung ano.
Orient.
Nakalubog yung kanyang ano. Ayan, mga boss. Mga idol, magde-demo na naman si Boy. Boy Kaskas. Ayan, mga idol ah.
Tingnan mo, hawak mo.
Wala. Ayan, wala. Hindi nagasgasan.
four hundred sukle.
Dito sumikat si Mang Boy sa pagkaskas. Okay, balik tayo. Ikakat natin yun mga boss ha. Babalik lang tayo. Ito, Seiko, second hand. Pero legit mga idol oh. Ayan yung likod oh.
ten.
Magkano?
two K.
two K. Seiko. Original, automatic. Automatic, kita nyo naman mga boss ha. Ayan, yung likod.
City Bike.
Ayan, naka, ano.
Ano yan? City Pie, ah, two five.
two K. Ay, two five ba?
two five, two five, two five mga idol.
Original yan.
Kaya nga eh, legit.
seven auto. Ayan o, may tapyas. Original yan.
Oo nga, original. two five pero medyo ano pa, may bawas pa ng konti. Kausapin nyo lang si automatic mga boss eh. Kausapin nyo lang si Boss Dodong. Ayan, original ha. Isa sa mga nakita nyo, original na Seiko. Hahanap pa tayo. Puta, isang kilo yata.
Fossil. Fossil.
Fossil mga boss. Original din. Ayan yung kanyang bracelet. Nakalubog yung kanyang pangalan mga boss. Fossil. Ayan yung likod. Second hand pero original. Fossil. Ayan. Second hand na, original. Magkano?
one five.
one five.
one five lang.
Original yan.
Legit o original. Fossil. one five. Ayan, diver. Ay, nakita na natin. Nakita na natin. Ito.
Cat.
Caterpillar.
Caterpillar. Magkano sa cat mo?
two K. May bawas pa.
two thousand, may bawas pa yan. Original din, no? Mahalata mo kasi pa.
Hmm.
Napakabigat eh. Hindi papel eh.
Ito.
Omega.
Ito.
Pareha sila Omega, mga boss. Ayan, oh.
Hong Kong.
Ayan. Ito si kanan. Oh, naka, no, naka-emboss yung ano. Naka, naka, ano yung pangalan ng Omega.
Ito automatic, ito chrono.
Ito Chrono, mga boss. Magkano sa Chrono?
two five.
two five lang, mga boss. Omega, ha? two five. Second hand. Oh, mahalata mo yung likod, naka-emboss. Ito, same sila ng price. Ito, automatic. Oh, Omega rin, no? Oh. two five din.
Hmm.
two five din, mga boss. Ito, ang kapal. Offshore, oh. Grabe, ang laki, oh. Oh. Ayan. Ito, magkano to?
three K.
three K, mga boss. Ang ganda ng bracelet, oh. Ito yung likod. Royal Oak. Royal Oak, mga boss. Morning po. Ay, Sir Idol. Si Mar?
Mar, Mar. O nagpapatanghali lang.
Baka mamaya pa yon.
Sino ka na? Mac T V.
Si Mar.
Bakit wala?
Ay, putak na yun. Titos.
Tony.
Wala pa yun, oh.
Eto. Ang ganda ng likod, ah. Magkano?
Titos. Ha? Titos.
Titos, oh. Magkano?
one five lang.
one five, mga boss. Titos. Ayan, mga boss.
Yung Clean Factory.
Ano pa tayo? Marami dito, mga boss.
Cruiser. Mga iba ngayon ng ano mo, city bike. At timingan mo ako.
Cruiser, oh.
Ilabas ko.
Bigat din, eh.
Burig.
Orig. Legit, mga boss. Second hand pero orig.
Hmm.
Oh. Magkano?
one five.
one five lang, mga boss. Second hand pero orig. Cruiser, oh. Ang ganda ng bracelet, oh.
Hmm.
Makapal.
Urig.
Mahalata mo talaga pag legit, eh, no?
Papadala namin doon.
Yung bracelet, yung bracelet niya maano, pag ginawakan mo ma malambot. Oh.
Ito tapos na tong Kenneth Cole, Burig, M M Bracelet.
Oh. Malambot siya, eh. Tsaka makinis, parang hindi nakakasugat.
Hmm. Iglo Marine.
Technomarine. Ito.
Nagkaroon ka dyan.
Ang kapal ng ano, ang kapal ng bracelet.
Yan ang wala tayo.
Nabili na yung yan eh.
Magkano to?
Yan. one five lang.
one five. Tignan ko, tignan mo rin mga boss.
Urig.
Legit. Ayan yung likod. Oh. Pag kinapa mo mga idol, naka ano, naka, naka emboss yung kanyang pangalan mga idol. Ayan, oh. Nakikita nyo dito. Ayan mga boss. Ito, kakaiba ah.
Versus. Ha? Gusto mo kakaiba ha?
Original yun.
one five.
one five.
Ito kakaiba gusto mo.
May Starbucks din yun eh.
Ito kakaiba oh. Ang bigat. Ang bigat ah, mga idol oh. Mga madam.
two K.
Ganda nito.
Naghahanap din siya ng Starbucks kaya ako.
Magkano?
one K.
one K mga idol. Ibang klase oh.
Sabihin mo walang Submariner na Starbucks na walang date.
Ang ganda ng bracelet. one K.
Kakaiba yan. City bike ngayon ang ano mo.
one K lang.
May posas ka na, may relo ka pa.
Alip lang. Oh. <laughs> Ito yung likod. Ayan. Mga boss.
Mamaya uwi na ako.
B B G. Uy, B B G oh. B B G oh. B B G shop oh. Ladies.
Ano yung bracelet?
Ito yung bracelet.
Break.
Button. Okay rin yung bracelet oh.
Pabareha nga lang din kami.
Malambot. Malambot na makinis.
Pabareha nga lang din kami.
Ito naman, isa pa. Dominic. Break.
Dominic. Oo nga. Dominic. Oreg din mga idol oh. Ano din yung pag hinawakan mo, malambot. Saka makinis.
Tingnan mo yung nakaano.
Ayan.
Yung Dominic din ang makina.
Uh,
Five five.
ito yung makina.
Sa
Kita rin. Sa likod.
siyete.
Ito, vintage na Seiko.
Vintage. Ano nga to?
nineteen fifty-five.
Vintage mga boss, oh. Seiko?
Hmm.
Seiko, no?
Vintage.
Vintage na, oh. Ladies. Seiko nga, oh. Mga boss, oh. Vintage to. Magkano?
eight hundred lang.
eight hundred lang. Vintage na, mga boss. Vintage. Ayan, oh. May vintage dito. Nakay Boss Dodong.
Vintage din.
Seiko. Oo nga, no?
seven S ang makina.
Oo nga.
Ito maganda to, may may date saka may ano.
Magkano?
eight hundred.
eight hundred lang. Vintage na.
one hundred meter resist. Automatic pala to, oh. Automatic mga boss, oh. Ayan, oh, nakalubog yung ano. Nakalubog yung pangalan ng brand. Ano yan?
Pepsi, ano, Rolex.
Rolex.
two K one five.
Okay, one five. Yan, Rolex na mga boss. Ayan mga boss, kay Boss Dodong, yun ang meron siya. Thank you ha.
Oh, sige. <laughs> Naubos ba?
Oo.
Ah, bago ang ano mo niyan.
Mainit na. Oo.
Ito, Michael Kors.
Ayan mga idol. Laki no.
Oh, sariwa. two K, Michael Kors. Automatic.
Michael Kors. Automatic. Oo nga. Ganda rin, no? Michael Kors, oh. Pahabol pa. Automatic. Thank you.
Pambinata.
Okay na tayo mga idol.
Ito na lang, isa na lang to eh. O kaya ito, unisex to.